Kapag uminit si Paul George, kaya niya mag-isang ipanalo kahit na anong prangkisa. Siya ang madalas takbuhan ng kanyang mga kasama kapag kailangan nila ng sasalba sa kanilang opensa.
George, the step away for the tie. Oh my goodness!
Ang prime ni P G thirteen ang isa sa mga kinatakutang atleta noon sa liga. Dahil kahit saan mo siya ilagay sa iyong sistema, tutunawin lang niya ng walang kahirap-hirap ang depensa. Tanungin na lang natin si Bron at Birdman sa play na ito na hindi nga nakaarok sa kanya. At pati na ang mga nagtangkang bumantay at pumigil sa mga game winners ng kanyang karera. Pero sa kabila ng nakakalulang resume niya sa liga, budbod rin ang kamalasan at kabiguan ng kanyang istorya. Mula sa pagiging isang patpating rookie hanggang sa pagiging isang N B A superstar. Ito ang kwento ni P G thirteen.
four twenty-five to play. George, oh my goodness! A swiveling Skywalker! George with the flush!
Napili si George bilang tenth pick ng twenty ten N B A Draft. Chosen by the Indiana Pacers, hindi agad naging maganda ang umpisa niya sa liga. Only scoring four points in twenty-three minutes sa debut game niya para sa Indiana. At ito ang naging tema ng unang taon ng kanyang karera. Walang espesyal, walang kakaiba, at isang normal na rookie na halatang nangangapa pa. Only averaging seven point eight points and three point seven rebounds per game, hindi ito ang tipikal na simula ng ibang N B A superstar sa liga. But despite the below average na numerong kanyang pinakita, ang hindi naitanggi ng marami ay ang potensyal niya bilang isang atleta. And true enough, pagpatak ng kanyang pangatlong season, siya na kaagad ang naging main man ng Pacers noon. He posted career high numbers at napanalunan pa ang Most Improved Player Award sa pangatlong season na iyon. Kaya ang dating kulelat na kanilang prangkisa, nakaabot na sa Eastern Conference Finals sa dalawang sunod na taon pa. Hinarap nila ang Miami Heat sa finals at si LeBron lang naman ang katapatan niya. At doon sa game one ng kanilang giyera, nagpakawala si George ng isang game-tying three-pointer na naging core memory ng kanyang istorya.
Oh!
Ang tres na iyon with five seconds left sa laro ang mas nagpataas ng kanyang kumpiyansa. At sa serie yon, kahit na sa Game seven ay natalo sila, napahanga ni George hindi lang ang fans ng kanilang prangkisa, kundi pati na si LeBron James na nahirapan sa pagdepensa sa kanya. At sa serie ito, nag-average siya ng nineteen point two points, seven point four rebounds at five point one assists bawat laro. At inakala ng lahat na ito na ang umpisa ng magandang takbo ng kanyang kwento. Ngunit isang aksidente sa Team U S A practice ang nagpahinto at nagpatigil ng kanyang mundo. Sa challenge niyang ito kay Harden sa fast break, hindi naging maganda ang kanyang landing at nabali ang kanyang binti. At hindi ordinaryong sprain o dislocation ang nangyari kay P G, kundi isang compound na fracture sa binti ang noong pinakamalalang injury in recent N B A history. And kitang-kita yan sa mukha ng mga players noong personal na nakasaksi. Marami sa kanila ang tuliro, tulala at hindi na mapakali. Kaya ang dating high flyer na gwardiya ng Indiana, ngayong hindi na nga makatayong mag-isa ng walang umaalalay sa kanya. Pero ang kagandahan kay George noon, desidido talaga siyang makabalik sa twenty fifteen season. Kaya April five, twenty fifteen pa lang, tuluyan ang naghilom ang kanyang injury at nakipagbakbakan kaagad kontra Miami. At sa kanyang first game back, tumabo siya ng thirteen points, two rebounds and two assists, showing everyone na siya'y nakabalik na at hindi pa tapos ang kanyang istorya. Patunay nga sa sumunod pang taon, twenty-three point one points, seven rebounds and four assists per game ang kanyang ikinamada, na tila parang wala ang nangyaring injury sa kanya at sa halip ay mas nag-improve pa nga. Pero sa pagbabalik ni George sa Indiana, iba na ang dinatnan niyang itsura ng kanilang prangkisa. Ang dami nang umalis at tinrade at hindi na niya inabutan ang mga dati niyang kasama. Ang dating may Hibbert, David West, Granger at Stephenson, silang dalawa na lang ni George silang naiwan ngayon. Kaya hindi rin nagtagal bago pati siya'y umalis sa kanilang prangkisa. At matapos ang twenty seventeen playoffs, hindi na nga niya nirenew ang kanyang kontrata. At sa dinami ng nagtangkang kumuha sa kanya, sa Oklahoma City Thunder siya napunta. Teaming up with the beast Russell Westbrook, naging isa sila sa mga pinaka-explosive na tandem sa liga. At dito sa Oklahoma, ibang-ibang role ang ginampanan niya sa kanilang sistema. Kung dati puro isolation siya sa kanilang opensa, dito natuto siyang maglaro off the ball at pumosisyon para tumanggap ng mga pinpoint na pasa. Nakita rin natin dito sa O K C na mas pinagtuunan niya ng pansin ang kanyang depensa at madalas siya ang tumatao sa pinakamalaking offensive weapons ng mga kalaban nila. And sa twenty eighteen twenty nineteen season, dito nag-peak ang kanyang karera. Being known as the one of the best two-way players ng N B A, nag-average siya ng twenty-eight points, eight point two rebounds, and two point two steals per game. Kaya nagtapos ang regular season na top three siya sa M V P voting. At dito rin na-unleash ang totoong kalibre ng isang P G thirteen. Poste, salaksak, mid-range, tres at sa open court, kahit na anong ibigay na depensa sa kanya, kinain lang niya ng buhay at hindi umubra. At ang dynamic duo ni Brook at George ang isa sa mga pinaka-exciting na tambalan noon sa liga. Lipad rito, lipad doon, ginawa nilang playground kahit na home court ng mga kalaban nila noon. Kaya nung January twenty-nine, twenty nineteen nga, thirty-one points lang naman ang pinakawalan niya sa first half kontra Orlando. And just three days after, forty-three points naman ang ginawa niya kontra Miami, kasama ang sampung three-pointers na isang franchise record para sa O K C. At ilan lang ito sa mga M V P performances ni P G dahil biruin nyo in a span of seven games, forty points per game ang kanyang naging average. Pero ang heroics ni P G at excellence ng O K C ay tumatagal lang hanggang regular season dahil pagdating ng playoff season, nag-iiba ang tempo at tono ng kanilang execution. They were inconsistent, chaotic, at parang walang sinusundang plays noon. At sinisi ni P G ang kanyang sarili bakit nalagay sila sa ganoong pagkakataon. Dahil unang round pa lang ng postseason, nalaglag na kagad sila ng Portland gamit ang isang step back three-pointer ni Damian na sumayang sa kanyang makasaysayang N B A run.
Working it down to two to one, a deep three. Oh! What?
He scored thirty-six points sa Game five na yon, pero ang tumatak sa N B A fans ay nang gawin siya ni Damian na isang asintahan. And isang taon lang after niyang pumirma sa Oklahoma, ginulat niya ang lahat nang lumipat siya sa panibagong prangkisa. Los Angeles Clippers ang kumuha sa kanya at doon na nagpatuloy ang pag-ukit niya ng legasiya. Pero kung tutuusin, sugal ang ginawa ng Clippers na kuhanin ang serbisyo niya dahil galing siya sa isang malalang injury at kailangan niya ng mahabang recovery. Dalawang operasyon kasi ang pinagdaanan ni P G kaya marami ang kumwestiyon kung kailan siya makakapaglaro muli. But after just eleven games ng season, nakita na natin siyang maghalimaw na parang hindi na bakante ng kalahating taon. Umiskor siya ng thirty-three points doon at pinatunayan ang jersey suot lang niya ang nagbago at hindi ang baon niyang talento at talino.
At dalawang araw lang ang nakalipas sa debut niya sa home court nila, thirty-seven points in twenty minutes ang pinakawalan niya kontra Atlanta, na parang walang ka-effort-effort ang mga galaw na kanyang pinapakita, na natiling suwabe at M V P ang kanyang kalibre, na parang walang bakas ng mga injuries na sa kanya ay pumutakte. He became one of the main guys ng kanilang prangkisa at ang naging angkla ng kanilang sistema. At ang kanyang impact sa opensa ang naging pinakamalaking bentahe ng kanyang karera. Kaya nga dalawang sunod na playoff run ang binigay niya sa kanyang mga kasama. Ang kanyang atletismo, ball handling at makamandang na jump shot, ang perfect recipe para maging isang nine-time N B A All-Star kagaya niya. Pero hindi natatapos sa opensa ang kontribusyon niya sa liga dahil habang tumatagal na develop niya ang pagiging isang lockdown defender sa depensa. Kaya kapag siya'y walang iniinda, pwede mo ba nga sabihin na ang Prime P G thirteen ay kabilang sa top ten active players ng liga? Pero bago kayo umalma, ang keyword doon ay kapag walang iniinda dahil over the last four years ng kanyang istorya, puno ng kamalasan ng kanyang naging karera. Doon sa Clippers kasi, never sabay-sabay naging healthy sila Kawhi, Harden at si P G. Kaya wala talagang nakasaksi ng full potential ng super team nila sa L A C. Pero kahit na ganoon, hindi naman natin maitatanggi na mga halimaw sila individually, with George norming twenty-five points and seven rebounds kada season consistently and making clutch buckets kapag kailangan ng kanyang team.
By two. George wants it all. The three! Oh, my goodness!
Sa dinami-dami ng pwede nating purihin sa laro at talento ni P G, may isang karakter si George na katangi-tangi. Dahil sa kabila ng angas at bangis na kanyang pinapakita, akalain mo ang sentro ng kanyang karera ayon sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang pamilya. Ang desisyon niyang lumipat sa Clippers noon, alam niyo ba, ay dahil sa kondisyon ng kanyang ina para daw mas malapit sa kanilang tahanan at hindi na mahirapan bumiyahe ang kanyang mga magulang. At malaking impluwensya din ang kanyang ina sa mga desisyon niyang ginawa sa isa't kalahating dekada niya sa liga. At dito ako mangha sa kanya. Sa loob ng court parang isang halimaw na walang inuurungan, pero sa labas naman, isang mapagmahal na anak at amang dapat nating tularan. Kaya para sa inyo, karapat dapat bang mapabilang sa Hall of Fame si P G thirteen pag natapos ang kanyang karera?